Hirap mag-pick up dito guys sa Makati, sa Century City Mall. Zus Coffee, grabe. Kailangan pa dumaan ng R D U. Ayun, Zus Coffee. Ganito pala dito sa mall na to. Kailangan sa R D U mismo dadaan kapag magpipick up ka ng delivery. Ay, ngilay-ngingal na ako. Ay, salamat dito tayo guys sa Zus Coffee. six two eight. Um, six two eight po kay Ma'am Clarice. Relax. Ito yung pinakamahirap na Zus Coffee na pinagpick upan ko. <laughs> Na oras na. fifteen minutes na yung nawala. Aray ko. Thank you din po. Pick up item. Aray ko guys. <laughs> Ang hirap. Hirap mag... Hirap magkaroon ng pera. <laughs> Restroom? Saan na ba yung pinasukan ko kanina? Ay, dito ata yun. Hirap pagka-pera, guys! Ay, buhay! Buhay angkas. Hirap ng buhay. Saan ba yun? Ba't ito? <laughs> Ano na to ako ah? Ito ba yun? <laughs> Naligaw-ligaw pa ako. <laughs> Dito pa rin, no? Zus Coffee ka rin? <laughs> Lang yan, Zus Coffee na to. Pinapahirapan tayo, Paps.
Ay, ay buhay. Ay. Wawa naman tayo nito. Hirap kumita ng pera tapos nanakawin nyo lang. Maawa naman. Ano ba kasi nito? <laughs> Parating din tayo, guys. <laughs> Aray mo! Parang init pa.